Oh, <sighs> i <laughs> <laughs> Oh <laughs> really <laughs> <laughs> Wait, wait, wait. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. <laughs> Punta tayo guys sa likod. Tingnan natin yung uh, damo. Ang kapal ulit. Okay. Guys, ang kapal ulit to oh. Isang linggo lang to Ayan kapal ulit Oh boy oh boy Bukas magmuhuar ulit guys Kasi makapal yun Grabe Isang linggo lang to Hmm kahapon lapit na magkuhan yan magbunga oh grabe taas si oh so. taas so bukas mower ulit tayo grabe ang bilis napakabilis tapos siguro pati sa labas mower na rin kasi oh kung makapal dito sa loob mas makapal sa labas oh. yan grabe parang palay oh boy oh boy o boy o boy may palay na tapos malakas dito guys yung kola. yung hangin kaya malamig malamig lamig lakas yung hangin kanina palabas ako ng bahay ayaw ako pa daanin ni Ugi tapos ayan siya guys ayan siya hindi <laughs> nakasama sa labas ayan come on go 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 come Ngalit, ngalit, ngalit. Oh boy, oh boy, pogi.